Ikaw nga, naglipat ka eh. So, mali ka din.
Oo nga. Mali pala. Sorry. Nangyari na eh. <laughs> Nag-course hop ako. Tinapos ko naman. Eh, wala ngang pathway. Bawal bang magsumikap? <laughs> Mali na ba yun? Eh, gusto ko magstay. At saka, ano naman, napatunayan ko naman sa GTE.
Ginrant naman eh, di ba? Hindi naman tao yung maghuhusga kung mali o tama yung ginagawa.
Ginrant naman.
Eh, it's the Department of Home Affairs who will decide. If it's wrong, then they will not give you the visa.
Kaya huwag kang magpaka-stress. Totoo.
They will cancel. If you're doing mistake, they caught you, they will cancel your visa.
Hindi naman nila yung igagrant.
Hindi si Aling Esther, si Aling <laughs> Flo, si Joseph, o si Chai Veloso ang maghuhusga. Pinangalanan ko yung mga basher ko.
Yun ba yun talaga pangalan nila? Tanda mo na.
Oo.
Ay, galing mo.
Hindi sila yung manghuhusga.
<laughs>
Ang manghuhusga ay yung Department of Home Affairs. Kung binibigyan ako ng visa at karapatan ng Department of Home Affairs at ng Australian government, sorry, pasensya kayo. Binibigyan ako eh. Kasi I obey the rules.